Kalunus-lunos naman ang sinapit ng isang lalaki matapos bugbugin ng mga umano'y nagpakilalang pulis sa Quezon City. Ang pobreng biktima kasi napagkamalan lang. Nasa gitna ng aksyon, Ivy Bernardo.
Kuha sa C C T V ng Barangay Commonwealth, Quezon City noong twenty-one ng Disyembre, ang paglalakad ng lalaking nakaputi papunta sa kulay silver na sasakyan. Kinilala siyang si Gamal Rotum. Pero bago pa makapasok sa sasakyan si Rotum, hinarang na siya ng apat na lalaki. Pilit nila itong isinasakay sa likuran ng sasakyan. Isang lalaking nakastripe na t-shirt ang lumapit para tulungan ang biktima. Pero wala rin itong nagawa. Naisakay ang biktima. Pero napaligiran ng mga tao ang sasakyan kaya hindi ito nakasibat. Maya-maya pa, nagbabaan na ang mga lalaki at iniwan na lang si Rotum sa loob ng sasakyan.
Sumisigaw yung lalaki, tulong daw kasi binubugbog daw siya sa loob, hino-hold up daw siya.
Kwento ng biktima, nagpakilala umanong mga pulis sa mga sospek pero hindi maipaliwanag ng mga ito sa kanya kung bakit siya inaaresto.
Pinaghampas na yung bato ko, pinagsisikmura na ako ng suntok. Pagpasok naman sa sasakyan, napilitan, uh, napilit nila ako, na, uh, naipasok nila ako sa sasakyan. Bugbog sarado ako ron, pati mukha ko, sinusuntok. Kinukurinti pa nga nila ako eh.
Pilit din umanong kinukuha ng mga sospek ang susi ng sasakyan pero hindi niya ito binigay.
Nung hindi ko na binigay sa kanila yung susi, eh kumasa yung isa sa kanila ng baril. Sabi nung isa, pare, sige, barilin mo na, patay mo na dyan, iwanan nating bangka yan kasi matigas eh.
Natigilan lang daw mga sospek nang sabihin niya na driver lang siya.
Pero sa palagay ko, ano, ang motibo nila dun, yung may-ari mismo ng sasakyan. Negosyante yung may-ari ng sasakyan.
Itinanggi naman ng Q C P D Station six na pulis nila ang isa sa nakuna na nanakit sa biktima. Pinadala na ni Rotum ang kopya ng C C T V ng barangay sa P N P C I D G para matukoy ang mga sospek. Iniimbestigahan na rin ang alegasyon na may pulis na sangkot sa insidente. Umaaksyon, Ivy Bernardo, News five.
Be sure to come back. News five everywhere.